Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Balik trabaho na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang kanyang recovery mula sa sakit na COVID-19. Pinangunahan ni PBBM ang pamamahagi ng titulo ng lupa at turnover ng support services sa mga magsasaka sa Western Visayas na ginanap sa City of Passi Arena sa Iloilo. Aabot sa 2,779 land titles ang naipamahagi sa higit 2,000 benepisyaryo at tinatayang 26 million pesos na halaga ng farm machinery and equipment at organic fertilizers ang inihatid para naman sa beneficiaries ng Department of Agrarian Reform o DAR. Nakiisa rin ang punong ehekutibo sa grand opening ceremony ng 18th National Scout Jamboree sa kaparehong lugar at iginawad sa Pangulo ang parangal bilang Chief Boy Scout of the Philippines. Nitong linggo, December 10, nang inanunsyo ng Presidential Communications Office ang pagtatapos ng 5-day mandatory COVID-19 isolation ng Pangulo, ngunit nirekomendahan pa rin itong magsuot ng face mask sa pagdalo sa public engagement sa susunod na 10 araw. Naghain ng petition for a writ of habeas corpus at petition for certiorari si dating presidential spokesperson Harry Roque sa Supreme Court kahapon kaugnay ng pagkakadetene sa Kamara nina SMNI anchors Lorraine Badoy at Jeffrey Celiz dahil sa umano'y disinformation laban kay House Speaker Martin Romualdez. Si Roque ang tumayong abogado ng mga asawa ng dalawang host na sina Walter Partosa at Rogilda Celiz na nagtungo sa Korte Suprema upang kwestiyonin ang pagkulong kina Badoy at Celiz kasabay ng panawagang dapat pakawalan na ang dalawa. Giit ng kanilang kampo, dapat magpaliwanag ang House of Representatives Committee on Legislative Franchises sa pagkakapiit ng dalawa. Isang hunger strike naman ang ginawa nina Badoy at Celiz bilang protesta sa kanilang pagkakakulong sa House of Representatives. Umaasa na matatapos ngayong buwan ang threat assessment sa social media application na TikTok, bungsod ng pagkokonsidera ng gobyerno na i-ban ito sa mobile devices ng government officials sa bansa. Ayon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, sinabi nitong ipapasa ng NSC ang kanilang rekomendasyon kay National Security Advisor Eduardo Año upang maisumite naman kay President Ferdinand Marcos Jr. Dagdag pa niya, naging maingat naman sila sa rekomendasyong ito upang mapigilan ang backlash mula sa publiko. Matatandaang una nang ipinahayag ni Año ang total ban sa paggamit ng TikTok sa bansa dahil sa takot na maaaring ginagamit ito ng Chinese Communist Party sa espionage o paniniktik at cyber attacks kasunod ng ilang napaulat na data leak incidents sa mga ahensya ng gobyerno. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.